Hello guys! Welcome to Eden Uri Vlog! And for today's video ay samahan niyo akong mamasyal sa U-Thong and Kanchanaburi. So ito yung ating first stop. Ito yung tinatawag na Wat Khao Tham Tiam. Okay? So located to sa U-Thong and makakakita kayo dito ng Giant Buddha na inukit siya sa stone. Ito yung tinatawag na Stone Sitting Buddha. So, located siya sa hill ng Tham Tiam. So, meron siyang 200 meters high. Okay. So, ayan, super ganda ay napaka-solemn lang ng place. At normal na dito sa Thailand na makakakita ka ng mga Buddha image, lalo na sa mga temple or sa mga wat nila. So ayan, andito tayo sa Golden Bells. Ayan, so pwede ka dyang mag-wish. And paano mag-wish? Kailangan mo lang patunugin yung bell, then mag-wish ka. And ayan, so super ganda ng place and first time ko dito. At ito na nga yung sinasabi nga naming first stop. So ayan, makikita nyo yung Buddha image na super taas. And imagine nyo guys, inukit siya sa bato. Ayan, so bundok siya na made of stone na inukit. So imagine nyo, super hirap gawin nun. So ayan, ito yung kabuuan ng place at ang marami ding tao. Siyempre, yung mga local dito, talagang dinadayo nila yung mga ganito. And napapansin ko lang, usually yung kanilang mga temple ay talagang tinatayo nila sa bundok or sa mataas na parte na lugar. So ayan, super solemn and kailangan lang natin irespeto kung ano yung paniniwala nila. So ayan, andito rin tayo para mag-pray, para mag-wish ng ating mga gustong marating or gustong mangyari sa buhay natin. And ayan, so feeling ko lokal na rin ako dito. Ayan. So marami pa kaming ginawa diyan, nagpicture-picture and ayan, nagtry kami ng mga yan, like yung giant bamboo stick. Yan, tinry ko yan. And ayan, super ganda ng place, super daming tao. And may free ice cream, kaso hindi na kami nakakuha ng ice cream dahil Basta inuna naming mamasyal dito bago kumuha ng ice cream. So, ayan. Solo-solo flight kami dyan. Kanya-kanya kaming moment, kanya-kanya kaming kuha ng lugar. So, ayan, ako super saya at first time. So, dahil first time ko dito, nag-wish din ako. So, sana yung wish natin matupad at mangyari. So, claim lang natin, huwag tayo mawawalan ng pag-asa. Kapit lang, tiwala lang. So, ayan na dito, nagtry akong mag-wish dito sa bells na to, sa golden bells na to. Ayan, nag-wish ako dyan. And habang inaano ko yung wish ko, kailangan mong patunogin yung mga bells. Ayan. So, mahaba yan, super, super haba, super dami. And kailangan mong matapos yung lahat ng bells and kailangan mo silang patunogin. Ayun. So, hindi naman kailangan malakas na malakas na palo. Basta tumunog lang yung bell, okay na yon. So, ayan. So, sana, sana, sana maging ano, matupad yung ating winish dyan. Ayan. Ay. Super saya lang sa feeling. Ang sarap sa pakiramdam. So, ayan. Tapos na tayo mag-wish. Sana matupad. Yun lang po. And ayan. So, nag-uli-uli lang din ako dyan. Lakad-lakad lang din ako. And wala naman akong ibang gagawin, kundi yun lang naman. So, ayan. So, pababa na ako dyan kasi feeling ko naiwan na ako ng mga kasamahan ko. So, bababa na ako and pupunta na ako sa sasakyan namin at feeling ko nga iniwanan na talaga nila ako. And ayan yung place, super ganda, super laki. And I think bago lang tong place na to, kababago pa lang niyang gawa. And super lucky tayo at nakapunta na agad tayo dito sa Wat Khao Tham Tiam, the Stone Sitting Buddha sa U-Thong, Suphanburi.
Yes! Teacher Chris, baka makachamba. Baka makachamba, Lani. Malay mo naman. Pag nanalo ka ng 6 million, Teacher Chris, babalik ka dito. Ah! Kukuha pa kaming ice cream.
Kaso ano nga, ano, Lani?
Oh, andito naman tayo sa ating second stop. Nandito tayo sa River Kwai Floating Restaurant sa Kanchanaburi. So guys, ito ay ilog kung saan maraming mga floating restaurant. So bakit nga ba kami nandito sa River Kwai Floating Restaurant? So may kaibigan kaming ikinasal at dito nila binalak na mag-celebrate ng kanilang celebration, yung simpleng handa lang. So sa mga Pinoy na kaibigan at mga katutubo or lokal na kaibigan din. So meron ditong mga Pinoy at meron ding Thai. So ayan, so habang nag-aantay kami ng aming dinner or aming early dinner, may lumapit sa amin na floating restaurant <laughs> or bangka na nagtitinda ng sari-saring pagkain. So habang naghihintay kami ng aming early dinner, so ito muna ang aming kinain. So ayan, marami kang mabibili dito. Meron silang ino-offer na somtam, may mga grilled din, may mga hot dogs, may mga kanom, ayun. So ayan, so yan muna ang kinain nila. So dito sa Thailand, napaka-usual na yan na makakakita kayo ng mga ganang nagtitinda sa mga river, sa mga floating restaurant, ganon. So ito yung aming boat. Ayan yung bangka namin. Dito kami mag-overnight. So dito rin kami magpa-party later at magsasayawan, kakain. So lahat-lahat na. So ayan, so yung tubig, hindi siya masyadong malinaw ngayon kasi nga parang ilang araw di siyang nag-uulan kaya hindi ganun kalinaw yung tubig. So anyway, tuloy pa rin ang party natin kahit umulan umaraw. So kahit hindi rin kagandahan yung color ng tubig, so tuloy lang ang ligaya. Ayan, so Ayan, hanggang ano kami dito, hanggang kinabukasan na kami dito. And in-enjoy lang talaga namin yung place at talagang super saya. And thank you JP and Teacher Kim sa pag-invite. Salamat at napakagandang experience ulit ito. And ayan, nagsaya lang talaga kami. So relax, relax lang. Total, medyo sem break na rin naman namin to, itong ganap na to. And ayan. So ayan, marami kang makikitang mga floating restaurant dito. So pwede kang mag-rent. Ayan, so nirent ito ng nung new couple. So ayan, restaurant. Tapos nag-o-offer din sila ng mga ano dito, yung mga music, magkakaraoke ka. So up to you, kahit one to sawa talaga. So once na ni-rent mo yung malaking boat na yan, so kahit anong gawin mo, pwedeng pwede kasi nirentahan mo nga siya, di ba? So ayan, kinabukasan na to mga lalabs. And ayan, so nagbe-breakfast kami dyan. So meron silang inoffer na lugaw para sa breakfast namin. And nagre-ready na rin kami para umuwi. So hindi ko na nakunan ng video yung mga ganap namin nung gabi. So basta party-party lang yon. So andon may inuman, may kantahan, and marami pang iba. So ayan, going ano na kami, going back na sa kung saan ito nakastay. So kasi ito ay inano namin yung ano yung kabuuan ng ilog. Doon kami namasyal, talagang nag-rides kami. So inikot namin yung River Kwai. Ayan. So yung ilog. Ayan. So morning na yan. So may mga energy na, nakatulog na, nakakain na. And ayan, so excited nang umuwi or excited na para sa third stop. Ayan. So nag-happy-happy lang talaga kami. In-enjoy lang talaga namin yung araw na to. So ayan. Going back na tayo. Ayan. So watch lang kayo. Ayan. Makikita nyo naman napakaganda ng place kahit hindi kagandahan yung water, pero laban lang, carry lang. So dito rin nga pala nag-celebrate ng birthday yung ano, yung aming kaibigan at saka yung isa pang Thai teacher. So bali dalawa silang nag-celebrate ng birthday dito. So ayan. And dito sa ating third stop, andito tayo sa Won Dai Song Park. So ito ay Korean restaurant. Ayan. So Korean restaurant and cafe. So ayan. So kung ano yung usually nakikita nyo sa Korean village, so makikita nyo dito. And makikita nyo nakadamit yung iba. So pwede kayong mag-rent ng traditional dress nila. So worth 200 Baht lang yung damit and iba pa yung rent ng headdress. So ayan, parang nasa Korea talaga tayo. And ayan, super ganda. And the food, okay lang din naman. So, good experience din naman. So ayan, super ganda. Ang daming bulaklak. Ang ganda ng view. Para tayong nasa Korea talaga. And look at the mountains. Ayan, super green, super sarap ng hangin. Although mainit, pero yung hangin masarap naman. So ayan yung ticket natin, may entrance na 70 baht. And ito yung aming last stop. So hindi ko lang alam kung anong restaurant to. Limot ko na, hindi ko na naisama. At hindi ko na rin alam kung anong restaurant kaya hindi ko na ilagay. Basta ito yung aming last stop. So, super saya lang dito, nakaka-relax din. So, ito ay rice field na may water kineme. So, ayan, tapos may net din dyan. So, kung gusto mo mag-relax, humiga, pwedeng pwede. So, ayan, thank you for watching, guys. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Thank you for watching. Bye!